Hello po, magandang magandang umaga po. Welcome back po sa ating channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers. So for today's video guys, ayan, uh, meron po akong nabiling baka sa online. Ito si Marimar, pinangalanan ko Marimar, at yung anak niya ay si Morgan, nasa likod po niya yung anak niya. So ang nangyari po, uh, four days na po sila sa akin. So nung nabiyahe siguro to, nung pagkadating dito hindi naman siya nagtatae. So ang palagay ko, na-stress po yung baka, kaya nangyari sa kanya to, nagtae. O kaya napabayaan nung nag-aalaga sa kanya to. So payat po ito nung dinating sa akin ngayon, medyo nagkakalaman-laman na. Pero ang bad news po, nagtatae po siya. So sa mga nagtatanong, ayan, malambot daw yung tae, parang tubig. So paano natin gagamutin yan? At uh, may sipon, matamlay yung baka. Kasi mahina po siyang kumain, kung mapapansin nyo po, ayan. Hindi katulad ng mga ibang baka, kapag pinakain mo yan, talagang lapa ng lapa yan. Pero yan, namimili tapos iiwan niya. So paano natin gagamutin yan guys? Uh, panoorin niyo po yung video guys, ipapakita ko po sa inyo mamaya kung paano ko po gagamutin yung baka na yan. Tapos yung update kung ilang araw siyang uh, gumaling o tumigas yung tae niya at uh, natanggal na yung kanyang pagkatamlay. So panoorin niyo po yung video guys, sigurado naman po na may mapupulot po kayong konting idea dito. Stay tuned lang po. Ayan guys, umiga na siya oh. Dami pa niyang pagkain doon oh. Ayan. Ganyan po yung baka kapag uh, matamlay. Makikita niyo po sa kilos niya, ayan oh. Wala pang gaano laman yung tiyan niya, pero humiga na. Madami naman siyang pagkain. Hindi katulad ng ibang baka, hanggat may pagkain yan, kain lang sila ng kain. Pero ayan, ayan. Matamlay. Ayan. Tatay siya. May sipon, nanghihina, matamlay, mahinang kumain. Ayan, gagamutin po natin yan.
One minute, thirty-seven seconds later.
Yan, okay na.
Ito po guys, yung iron dextran. Nakalagay po dito, kapag malaking animals, three milliliters per one hundred fifty kilogram. So, tansya ko po sa baka natin guys, nasa mahigit dalawang daang kilo to. Kaya maglalagay ako ng five milliliters ng iron dextran dito sa malaking baka natin. So make sure po, i-shake nyo yung iron dextran. Tapos nakababad po yung ringgilya sa ano nyo po, sa mainit na tubig. Ayan. Pero yung bisero, lalagyan ko lang po yan ng two milliliters kasi parang wala pa po siyang ano sa one hundred kilos. So ito, unahin ko po yung bisero tapos susunod ko yung inahin para hindi mahawa. Para mauna yung bisero tapos inahin muna. Ayan. Panoorin niyo po yung video guys. Maglalagay lang po ako ng two milliliters dito para sa bisero. Para matanggal yung pagkatamlay nila guys. Ayan guys, two milliliters. So make sure nyo po yung ringgilya nyo pang heavy duty yung ano yung karayom. Pero maliit lang po yung, yung inano kong karayom para sakto-sakto lang doon sa laman niya. Ito guys, papakita ko na po sa inyo. Unahin ko po yung bisero. Medyo mainit yung bisero guys eh. Lapit yung konti ko ito. Kunin ko lang po yung karayom. Dito guys, sa may parte ng may laman, dito tayo mag-drop. Masin nyo po muna, ayan. Dito sa may laman. Guys. Kailangan heavy duty po yung ano, karayom. Tapos babad po ulit dito sa mainit na tubig. So dito po sa inahin, maglalagay po ako ng five milliliters. Para lumakas-lakas po sila. Matamlay po kasi. Pang-anemia po ito tsaka ano, vitamins. Ayan. Sa, sa inahin naman po tayo magtuturok. five milliliters guys, iron dextran. Sa inahin naman po. Sigurado nyo po dun sa may laman guys ha. Kailangan mabilisan lang po ito guys. Ingat po kayo pagka nagtuturok ng baka.
Pre, alangan yung pesto mo.
Okay po yung may laman. Guys, ano lang po yung pagturok ng vitamins o iron dextran sa ating mga alagang baka. So para matanggal po yung pagkatamlay nila, tinurukan natin ng iron dextran. So mamayang hapon po, isusunod ko po yung binili ko pong Vetracin. Ito, bumili po ako ng dalawa. Para naman po ito sa sipon niya tsaka sa pagtatae. Ayan guys, mamayang hapon po para huhaw na huhaw po yung baka. Para matanggal na po yung sakit niya. Ayan oh, matamlay po siya. So hanggang dito na lang po muna guys. Uh, i-update ko na lang po kayo after natin ginamot yan kung ilang araw po silang gumaling at tumigas yung tae. So stay tuned lang po kayo, panoorin niyo po yung video na to hanggang dulo. Makakakuha po kayo ng idea dito sigurado guys. Stay tuned lang po. Ito guys, tamang-tama kasagsagan po ng init. Tingnan nyo po yung sikat ng araw. Ayan. Ayan, mainit na mainit na po. Ang time check po natin ay three P M Ito na guys, nabuksan ko na. Ihalo ko lang po sa tubig. Isang sachet po. Ayan.
Ayan. Tapos, haluin nyo lang guys sa kamay. Haluin nyo lang guys. Ayan. Ganyan na siya yung kulay niya. Parang mamula-mula na guys. Tapos ibigay po natin ngayon sa ating nagtataing, nagtataing baka na may sipon. Ayan. Ito po siya. Si Marimar. Marimar. Ini. Ayan. Tama-tama guys. So, inumin na siya. Sana inumin niya lahat. So ayan guys. Effective yung ginawa natin. Ininom niya guys. Ubusin mo yan. Ayan guys. Effective po oh. Tamang-tama, alas tres mula po kaninang umaga, hindi ko po siya pinainom. Naku, napahango ko pa yung poops niya oh. Malambot na malambot talaga guys. So ayan, mula kaninang umaga, hindi ko po siya pinainom. Ngayon lang hapon. Tingnan niyo yung tiyan niya, walang laman. Ayan oh. Ininom niya guys. So hanggang hindi po mawala yung pagtatay niya guys, uh, araw-arawin niyo po yung ano, Vetracin Gold. Hindi naman po masama sa ano yan, sa katawan ng baka. So ganyan lang guys, i-update ko na lang po kayo kapag tumigas na yung tae niya o mga ilang araw bago natin napagaling yung sipon, pagtatae, tsaka yung pagiging matamlay niya. Naturukan na din na po natin ng iron dextran yan. So tingnan na lang po natin yung update sa video rin po na ito. Stay tuned lang po kayo. Yung tae niya guys, oh. Naaktuhan ko siya guys. Ayan, tingnan niyo po yung tae niya. Ayan oh. Malambot yan guys oh. Ayan po. Hmm. Malambot na malambot po yung tae niya guys. So pinainom na natin ng Vetracin at tinurukan ng iron dextran. So antayin na lang po natin yung update. Ayan po yung tae niya guys ha. Kaka-poops lang po niya. Yan po yung ebidensya. Tingnan na lang po natin yung update kung mapapatigas po yung tae niya. Ayan na si Marimar at Morgan guys. Tingnan nyo naman. Ayan, pinangkumpay ko po ng isang sako. Yan na lang yung tira. Ayan, tapos ito po yung good news. After po natin nagpainom ng Vetracin, three days lang po, nakatatlong sachet lang po siya. 'Di ba malambot na malambot po yung tae niya? O, nagturok po tayo ng iron dextran. At saka po yung Vetracin, pinainom ko po. Tatlong beses lang po. Tatlong sachet. Ayan na po yung resulta ng kanyang poops. Matigas na guys. Hindi na katulad nung nakaraan na parang tubig kapag ka tumae siya. Pero ngayon guys, ayan oh. Matigas na guys. Kakapups lang niya guys. Ayan oh, pinagatid ko sila ng tubig pero hindi ko na naaktuan. Ayan. Pero ipapakita ko po yung aktong video, yung pagtae niya nung malambot pa yung tae. Tsaka nung matamlay pa siya. Pero ngayon, ayan oh.
Naghahanap-hanap na po siya ng damo. Tapos pinansakati ko rin po kanina, paubos na rin po. Ayan o, kinakain ng Morgan. O. Ayan guys, super effective po. So bukas po ng umaga, kapag ka wala pa siyang kinain, saka po natin isasabay yung purga para sa tuluyan po nilang paggaling. Ayan guys, i-update ko na lang po kayo bukas sa pagpapainom ko ng albendazole naman po. Ilalagay ko po yun, ihahalo ko sa konting darak. Kasi yung baka po na ito, sa hindi ko po alam, matakaw po pala sa darak. Kaya ihahalo ko po sa darak, sigurado iinumin niya po yun. Albendazole po, pang purga. So para sa tuluyan po niyang pagka-recover at uh, pagtaba. Tingnan nyo naman, nagkalaman-laman na po. Nung bagong deliver po yan, talagang payat. Tapos uh, mga ilang araw tumamlay, nagtae. Pero ngayon, ayan, ayan na sila guys. Ayan na yung props. Ayan na yung props po natin, na matigas na yung tae. Yung anak niya, ayan, masigla na. Tsaka yung inahin. Kaya panoorin nyo po yung video na to guys. Sigurado pong makakapulot po kayo ng idea dito. Sa mga karanasan ko po, karanasan ko po ito guys, hindi po ako veterinaryo at hindi po eksperto. Karanasan ko lang po ito sa pagbabaka. So marami na rin po akong na, uh, marami na rin po nagtanong sa atin kung ano yung gamot sa pagtatae. Ito lang po yung ino-offer ko po sa kanila, Vetracin Gold. Kaya sabi ko, wag mo nilang lang tuturukan ng uh, antibiotic. Subukan po muna nila nito. Kapag ka hindi pa gumaling ng tatlong araw hanggang limang araw, tawag po kayo ng vet. Pero kapag ka effective po ito, ayan, i-comment nyo po sa baba. Super effective po ito guys. Hindi ko po kayo binibiro. Totoong totoo po yan. Nakita nyo naman po sa video na to yung mga pinagagawa ko sa baka. Ngayon, ayan na po yung resulta. Diba? Wow na wow! Ayan, dito lang po yan sa Jepoyz Nature and Animal Lovers. Kaya kung meron po kayo natutunan dito, huwag nyo pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers.
Two thousand years later.
Ito na guys, ang pagpurga po natin kay Marimar at kay Morgan. Nakabili na po ako ng albendazole. So one sixty-five ko po ito nabili. So matigas na po yung tae niya guys. Ayan na po, oh. Kung mapapansin nyo po. Ayan. So kahit matigas na po yung tae niya, kailangan po natin magpurga. So nagamot na po natin yan sa Vetracin. Natanggal na yung pagkatamlay niya. At uh, lumakas na po siyang kumain. At ang good news, tumigas na po yung tae. So after four days po, ayan, katulad na sinabi ko, umaga wala pa siyang kinain, magbibigay po tayo ng albendazole. Ayun po yung anak niya, pinataboy ko na kay Kuya John Lloyd. Ayan. So ihahalo ko po sa darak para hindi na po ako magsumpak. Pero kung hindi po sanay sa darak yung baka nyo, kung sa tubig lang po kasi hindi niya ubusin. Kaya kailangan magsumpak. Ilagay sa bote na plastic tapos itali ng maikli yung baka nyo.
Itingala nyo po, tsaka nyo isumpak. Pero ako, ihahalo ko po sa darak kasi matakaw po sa darak to. So ang purpose ko po dito, kaya binili ko, for fattening po ako dito. Kapag ka tumaba, i-release ko rin po. So ngayon, nagamot na po natin sa pamamagitan ng iron dextran. Nagturok po tayo. Tapos, tatlong beses po natin pinainom ng Vetracin. So ayan na po yung resulta. Matigas na po yung tae. So ang gagawin natin ngayon, magpupurga na lang po. So panoorin nyo po kung paano natin purgain yung dalawang baka po na ito na mag-ina. So yung bisero, ang tansya ko dyan, nasa mga seventy kilos. Kaya maglalagay lang po ako ng five point five milliliters nito. Tapos yung matitira dito sa isang bottle na to na maliit, para sa nine na. So panoorin nyo po at ihalo ko na po sa darak. Uh, station lang po. So ayan guys, make sure nyo po na i-shake nyo po yung gagamitin. Ayan. Tapos kukuha po tayo dito. Ah, lagyan ko po ng five point five milliliters yung sa bisero. Ito guys. Tapos ihahalo ko po sa darak. So panoorin nyo lang po guys, sigurado may matututuhan po kayo dito. Ayan. Gamit po yung ringgilya, ayan, kumuha lang po ako ng five point five milliliters. Ayan. So kulang pa po ito, dadagdagan ko na lang. So ihahalo ko po dito sa darak. Ilapit po dito kay John Lloyd. Ayan, ihalo lang po natin yan. Kukuha pa po tayo dahil kulang pa po yun. Ayan. Ayan, five point five milliliters po sa bisero. Tapos yung matitira po dito, ihalo ko na po para sa inahin. Ayan. Ayan guys. Good for po itong ano na to. Kasi kada ano po, kada one milliliter nito, eleven point two five kilograms po ang uh, ano sa baka. So tinansya ko lang po kasi wala po tayong timbangan, backyard farming lang po tayo eh. Tinansya ko lang po na nasa seventy kilos yung bisero at uh, yung ay na eh, nasa mga two hundred fifty kilos mahigit. Kaya ito sakto lang po sa kanila to. So ilalagay ko po muna dito, haluin ko lang po. Ayan. Tingnan nyo po, mauubos nila to. Kasi sanay po sa darak yan eh. Kaya ganito na lang po yung ginawa ko. Pero kung hindi po sanay sa darak, yung sinasabi ko po, isumpak nyo na lang. Haluin nyo po mabuti para maano nila, maubos nila. So ito na, John Lloyd. Oh, Morgan. Ayan na si Morgan guys. Tingnan nyo po, oh. Ayan, iniinom na po niya. So bibigyan ko po si Marimar ha. Ito na si Marimar. Sundin nyo lang yung mga step natin guys. Sigurado mapapagaling mo po yung baka nyo. Ayan na guys. Lapit mo dito kay Marimar. Tingnan nyo guys. Ayan na. Ayan na guys. Inuubos na po niya yung pampurga po natin at yung darak. So konti lang po yung nilagay ko, hindi ko po pinano yung balde para sa talagang mauubos po niya. So ayan. Habang wala pa siyang kinain, tingnan nyo naman, maliit pa yung tiyan. Wala pa siyang kinain. Yan po yung the best na pagpurga. Ayan. Ayan guys, pinangkuha ko na po ng dahon ng saging. Kinakain po nila yan. Ayan. After po natin nagpurga, dahon po ng saging. Ayan.
Diba guys, goods na goods po. Ayan o. Patatabayin ko po yan. I-update ko po kayo kapag ka napataba ko na po yan. Ayan. Pero magaling na po sila. Ayan na po sila ngayon. Hindi po katulad nung nakaraan, matamlay. Kaya mas mainang kumain, nagtatae. So ngayon, oh, after po natin ginamot, okay na okay po guys.
So hanggang dito na lang po ang ating tutorial sa paggamot sa matamlay na baka, uh, walang ganang kumain at nagtatae. So after four days po, ayan, ay may darak po pala ako. After four days po, matigas na po yung tae, malakas na po siyang kumain. Ayan, kung mapapansin nyo po sa ating likuran, ayan, malakas na pong kumain, uh, malakas na yung katawan niya, at uh, matakaw na po. So kung napadaan ka po sa channel na ito, panoorin nyo po yung video hanggang dulo. Sigurado pong may matututunan kayo at huwag mo po sanang kalimutan na mag-like, mag-subscribe, pakit din po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong tutorial video ko. So kahit madalang lang po ako mag-upload, sigurado naman po yung mga tutorial na ginagawa ko ay may matututunan po kayo. Mga experience ko po ito sa pag-aalaga ng baka. Mag-comment lang po kayo dyan at magtanong at sasagutin ko po yan sa abot po ng aking makakaya. Uh, tutulungan ko po kayo sa pag-aalaga ng baka. So hanggang dito na lang po muli. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. At uh, palagi po tayong mag-iingat. So hanggang dito na lang po. Bye bye!